Good morning, good morning guys. Nandito nga tayo sa Taytay Rizal, no? Dito po ay yung galing sa Manila o kaya papunta dyan sa Lawton, yung mga jeep may dumadaan dito po na RRCG saka G-Liner. So ito po, papunta po yan ng Binangonan. So nandito tayo sa ano, sa may tapat ng Taytay Public Market Jollibee. So sa mga pupunta po dito sa warehouse ni Ninong, napakadali lang po guys na masundan, no? So bali, pupunta lang po kayo dito sa Taytay Public Market at nandyan po sa ilalim po yun. So tara, pakita namin kung paano natin siya mapuntahan. So ayan na nga guys, nandito tayo sa harapan ng Taytay Public Market na kung saan nandyan yung warehouse ni Ninong, ang pinakabagong warehouse, pinakabagong bilihan ng mga gadget na pinakamura, kagaya po ng laptop, TV, cellphone, tablet, speakers at kung ano-ano pa. So madali lang siyang mapuntahan dito guys, no? Yung warehouse ni Ninong. So dito, tatawid lang po kayo rito. Tapat po yan ng Mr. DIY. Guys, Mr. DIY, Taytay Public Market. So dito tayo tatawid. So guys, dito kung makikita nyo, mapapansin nyo, no? Ayan na nga yung Taytay Public Market. So yun, yung banda na yun, ito dito. Yan yung warehouse ni Ninong. So nasa malapit sa dulo, no? Ayan, no? Katabi lang ng mga monoblocks yung mga upuan, bilihan, tindahan ng mga upuan. So tara nga guys, mapasokin na natin, punta na natin yung pinakabagong warehouse, pinakamura na bilihan ng mga gadget, kagaya ng cellphone, laptop, tablet, speaker, maging mga smart TV, no? Meron sila rito, ang warehouse ni Ninong.
Ayan guys, napakadaling matagpuan ng warehouse ni Ninong kasi maraming mga tarpaulin na nakalagay dito sa labas, no? Kung paano siya mapuntahan. So guys, nandito na nga tayo sa ilalim ng New Taytay Public Market, no? Dito yung pinaka-entrance. So gagawi ka lang po doon. Nandun sa banda doon yung ano, yung warehouse. So yan guys, no? Nandun na, nandito lang, mayroong akyatan din dito. Sa mga nakamotor, mga nakasasakyan, wala po tayong problema kasi parking po yung harapan niya. Malawak po yung parking. Kabilaan po yung park dito. Ayan. So ayan, doon na po. So tara guys, puntahan na natin yung warehouse ni Ninong. So ayan guys, bumungad sa atin na nakita na natin warehouse ni Ninong, no? So ayan na. So, ayan na nga guys, nandito na nga tayo sa harapan ng warehouse ni Ninong, ang pinakamura at pinakabagong warehouse ng mga murang gadget, mura bagsak presyo, gadgets, TV speaker, appliances. Meron po sila dito mga buy one take one. So ayan guys. Ayan. Ayan, mga TV, mga smart TV, Megra. So ayan guys, no? Nandito nga tayo sa bagong warehouse, bagong bukas na warehouse ni Ninong. So ayan, opening pa lang. So ayan guys, no? Ngayon po ay araw ng Lunes. So August 26, soft opening sa ngayon ng warehouse ni Ninong. So ayan guys, no? Ang grand opening nga pala ni Ninong, warehouse ni Ninong ay sa September 1. Ayan, September 1. So ayan guys, meron sila mga LED TV, mga 32 inches. Ito yung pinakamura na, ha? 4,999 with free bracket. So ayan guys, napakarami. Ito naman guys, yung malaki, no? Warehouse ni Ninong jackpot promo for only 12,899 jackpot promo. Marami pa siyang freebies, no? May 50 pan, grill, speaker, kettle, steam. Yan, may mga, yan yung mga freebies niya. Kettle, pang steamer. So, Ayan guys, soft opening ngayon, pero marami ng tao rito. Ayan, medyo mas maluwag naman ngayon dito. Marami rin silang mga bundles dito guys. Oh, kung may mga kaibigan ka, hindi mo afford makabili. So, pwede kayo mag-ambagan. Makakakuha na kayo ng dalawang cellphone for only 4,199. May freebies na. Ayan, no, 4,999. Meron ka ng Apple. Dalawang Apple yan guys, no? Sobrang mura naman dito guys. Ha? Wow. Saan ka pa? Dito lang yan sa warehouse ni Ninong. For only 4,999 buy one get one. Ay, buy one get one. So, meron ka ng Apple plus Apple na cellphone. Meron siyang freebies na headset saka speaker. So, napakamura guys, no? Ayan. Ngayon po yung soft opening nila. So guys, no, napakamura. Ayan, no? 7899. Meron ka ng A70 saka ayan.
5-1. 5-1. May kasama ng set. 2-5. 2-5.
Dito yung mura, napakamura, no? Pinakamura sa lahat na. So ayan guys, no, ipakita nga natin yung mga mansanas nila rito. Boss, yung mga eto, anong mga ano yan? iPhone 6, ano no? Mga 6. Yun, iPhone 6. Ayan, yan yung mga ano guys, oh. Grabe, no? Sa halagang 2,999 guys, meron ka ng Apple iPhone 6.
Ano ito na lang? One ay ano, Smart 8 Pro na siya.
iPhone 6, 2999 guys, yan. Ito. So, yan yung mga available nila rito. Mga gaming phone, marami rin sila. Napakaraming mapagpipilian. Mga buy one take one, kagaya po nito. So, meron po sila for only 999 guys. Iyan, no? Mga steamer. Oh.
So ito, pakita natin yung mga ano. Jackpot promo, 7,499. Ito yung kasama guys, oh. Yung 32 inches mo, meron kasama ng mga cooker, bracket, steamer, saka kettle. 7,400. So ito guys, no, yung kaganapan dito. Soft opening pa lang ngayon, pero napakarami ng mga tao. So ayan. Paghanap mo ay mga murang gadget, TV, speaker, mga cellphone, tablet. Siyempre pumunta ka na rito sa warehouse ni Ninong. Bagong bukas, marami pang promo, mga freebies guys, no? So ayan.
Headphone.
Ito guys, 3999, no?
Tapos yung pinakamababa niya.
4,000. Ang 4,000, meron ka ng dalawang cellphone.
Ay, ito pa pala pinakamababa.
Meron pang mini fan, saka tripod.
Ito no?
Yung dalawa na yan, 3999.
2,099. 2,999.
Ito guys, yung mga bundle na
Y53. Mga bundle Yan ang pinakamababa mga kabarbers.
binibenta rito sa warehouse ni Ninong. Ito guys, no? Meron 2,999.
2,999. Ah, ito yung mga previous niya, sir. Yan po daw yung mga previous.
Y35 saka
Dito sa warehouse ni Ninong.
ano to? May tablet? Ay, sorry. Tablet na.
Sabi.
Guys, oh, for only 2,999, may cellphone ka na, may tablet ka pa, may mini fan ka pang ano, free. Napakamura, no?
Mababa. Tapos, ano yan? 030. Magkano dyan, sir?
Ayan, yung mga gaming phone, 9,199.
Ayun, oh. 9,199. Infinix.
Yung mga individual guys, no? Individual na cellphone.
Magkano? Magkano, sir?
Kagaya na ito, Infinix 256, 16 GB.
10,000? 10,999.
So, napakamura.
Mura-mura.
9,199. May mga Redmi rin sila.
Tapos ano pa, sir? Ano to? Ano tong Oppo? R15X? Magkano dyan? Wala pang presyo, sir, na.
Ayan.
Pambata. 2.5 lang to. Ayun. Headphone. Ito pambata to.
MX. Oh, ito yan. Ito yan. Nagbago lang ng packaging. Yan oh, MX6 Spark Pro Max.
Ah, ito ba? Ito ba?
Magkano yan?
Ito daw, sir.
2.5.
2.5.
May free ng extra bass yung headset, no?
Ah, may free na.
So guys, no?
May headphone.
Yun, samantalain na. Guys, pumunta kayo rito, no? Sa grand opening nila, September 1. Yeah. Pagdating naman sa kung kayo ay mahilig sa mga video, okay guys, oh, mga sounds, meron sila.
Mga ganito, dynamic clean big sound Bluetooth speaker with freebies na po yan, no? Na ganito. Yung flash drive, may load na ng kanta. So eto yan guys, no? 1,999. Ayan yon. Ayan, may mga 1,800 naman guys. Eto, presyong warehouse. Dito lang yan sa warehouse ni Ninong. Marami guys, maraming pagpipilian dito. Pumunta lang po kayo, maging speaker, television, smartphone, laptop, tablet, saka kung ano-ano pa. Tsaka yung pinaka-ano rito, yung guys, yung mga Apple na cellphone nila, mga iPhone. So meron na rin, so available na rin dito guys, no?
150 pag Timberger. 40 Pro, nasa 8199 po siya, 256 po siya. Ayan, pang gaming din po yan.
Ito yung lahat ng ano niya guys, no? Yung freebies niya. Bali 15,199, 55 inches. Jackpot promo, meron ka ng yan.
Ito po yung Redmi 13C natin, nasa 4799 and 128 na po siya. Pwede po to siyang pang gaming, pang online class, pang TikTok, pang vlog. Pwede na pwede po to sa halagang 4799 na 13C. Yes po. Tapos may mga iba tayong pang gaming na katulad ng Tecno Pova 6 New. Nasa 7299 po siya, 128 din na po siya. Nasa ano po siya. Pwede din po siya pang gaming, pang Facebook, pang vlog, ganun po. And pwede din po siya pang online. Tapos ito pa po yung 030, 256 gig po siya, 9199. Nasa ano na po siya. Ayan po siya. Pwede po na po siya pang gaming, pang online, pang Facebook, pang Instagram, Canva, pang school po yon. Tsaka ito po yung RS4 namin. Nasa 6599 lang po siya, pang gaming na po. Tapos, ito naman yung Infinix Hot 40 Pro, nasa 8199, 256 na po siya. Pwede din po siya pang vlog, pang Facebook, pang gaming po. Good na good po to sa mga student. Ano.
Yan yung pinaka-the best.
Tapos ito yung pinakamaganda naming phone na Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Nasa 13,299 po siya. 256 gig na po and 24 GB na po siya.
Ayun, laki, no?
Panglahatan po talaga to siya.
Pang ano na talaga yan.
Pang vlog po, pang gaming, yes.
Pang vlog, pang gaming, editing, yan.
Opo. Yan. Tapos po, may mga iPhone din po kami na nasa halagang 299, iPhone 6s. Ang GB niya po ay 64 gig na po siya. Ganito po siya. Kung gusto niyo na po na maka-discount, may buy one take one din po kami. Dalawa po siya, nasa 499 po. Buy one get one po siya. Ayan.
Yun.
May pa-freebies na po na speaker with headphone po. Ayan.
Okay. So lahat po ito, yung mga ano nyo is may freebies po, no? Kung sakaling bumibili.
Opo.
Dito rin, lahat may freebies din po yan.
Pag bumili ka po ng Android phone, may pa-freebies po kami ng mga headphone, speaker, mini fan, tsaka stand phone.
Saan nga po pala tayo? Soft opening.
Ang opening po namin ay September 1, 2024. Dito po kami matatagpuan sa New Public Market, Taytay Rizal, Block 4, Stall number 6. Yes po.
So, bali ngayon is grand soft opening ng warehouse ni Ninong.
Opo. Ni Ninong.
Okay. So, maraming maraming salamat. So, guys, sige, imbitahin nyo na po yung ating mga viewers, yung mga lahat, kung sino makakapanood na sa darating na September 1, okay, pwede na silang pumunta rito.
Yes po.
Invite nyo sila.
Opo. Sa darating po na September 1, pwede po ka pumunta dito.
Pumunta kayo rito sa Taytay New Public Market sa Block 4, Stall number 6, kasi yan yung grand opening.
Stall number 6. Opening namin.
Okay, thank you. So ayan na nga guys, soft opening pa lang ngayon guys, no? Pero napakarami ng tao dito sa warehouse ni Ninong. Dinadagsa na. So hindi pa pa huli ang lahat, meron pa po tayong September 1. So kaya guys, sa mga nagbabalak dyan na bumili, September 1, mark your calendar dito po sa warehouse ni Ninong. Sigurado bagsak presyo po. So huwag nyo nang palampasin yan. At napakamura ang mga mabibili dito. So kagaya na lang yan, mga bundle-bundle na yan. Mga tablet, gaming phone, marami po sila rito, no? So darating na September 1, puntahan nyo po rito sa warehouse ni Ninong. Saan matatagpuan? Block 4, stall number 9. Dito lang yan sa New Taytay Public Market. So ayan guys, sa darating na September 1, kita-kita po tayo rito.
So yan guys, dito sa warehouse ni Ninong, yan, soft opening ngayon pero napakarami ng nakabili. Marami nang nakapunta rito. So sana guys, huwag niyong kalimutan ngayong September 1 grand opening. Tiyak maraming pasabog si warehouse ni Ninong. Maraming murang at bagsak presyo na ipapamigay dito. So dalawin nyo dito sa Block 4, stall number 6, ground floor, New Public Market, Taytay Rizal, no? So ayan guys, sa darating na September 1, kita-kita po tayo rito.